Ayan, yung nung Friday ng hapon pag uwi ko galing work, puso pa yan. Tapos ngayong umaga, hindi pa masyadong bumuka. Pero ngayong hapon, nakita ko, bumuka na. Nung naglinis ang asawa ko ng car ko. Tapos sabi ko, oh, bumuka na pala. Puso pa to ng Friday ng hapon nung pagdating ko galing work. Tapos ngayon, halos lahat na bumuka na. Bumuka na halos lahat, oh. Ito wala na. Ganito pala siya pag naano na, no. Ito, oh. Bubuka na rin yan. Action. May bago, oh. Ang bilis. Ah. Tapos ito, kahapon, Friday, ganito pa yan siya nung Friday. Ngayon, ganyan rin, napapunta na sa ano. Meron ng dalawang ano, oh. May dalawa. Ayun. Yan. At saka yun. Bilis pala ito pag action nagbuka, mga 2 days lang pala. Pag ano, mula nung pagkapuso. Mas mabilis lang din siya mga ano. Ganon pala yan. Tapos dito din. Nag-ano na siya. Namulaklak na siya dito. Yung ano naman, papunta ng mga laya na. Yung mga ano, dito din, ah. Meron. Ayun, ah. Okay lang, dito din, namulaklak na, ah. Pero pagdating ng summer, makikita mo madami yan. Ito, mamulaklak din to pag dating ng summer, maganda bulaklak niya. Ito, nag-umpisa na nga, oh, pa isa-isa lang. Ito, namulaklak ng ano lang siya. Ito, yan, mga ganyan. Magiging ganyan din yan. Pero ngayon, madami, oh. Hindi siya maklaro, hindi siya mahalata kasi kasing kulay lang ng mga dahon. Pero pag maging bulaklak na ganyan, ang dami, punong-puno na. Doon, yung mga ganito, oh. Magiging yellow din yun pag umano na. Yan din, ah, nag-umpisa na, ah. Pag mapuno yan lahat, agoy, ang ganda niyan. Kasi magandang bulaklak yan, eh.
Dito din. Ito, type ko talaga tong ano na to. Ano kaya tong halaman na to? Ang ganda ng dahon, super kintab. Parang nilalagyan ng, parang pinupunasan ng oil. Pero usog laang. Ewan ko kung anong ano to. Kasi si Danilo pag nag-aabono ng mga decomposed na mga ano niya, yung ginawang fertilizer. Yung iba tumutubo eh. Kaya hindi na namin alam kung ano yung tumutubo kasi hindi ko naman kilala ang mga halaman. Pero ito, beautiful talaga to siya pag dumami na. Umpisa pa lang. Pag summer, makikita mo. Pag ano, November, December. Yeah, December, November. Dahil punong-puno na to. Pag November. Oh, September pa kasi ngayon eh. September pa. Pagdating ng November ay punong-puno na to, bay. Maganda to. Dito ako dati, pag kumakanta ako, dito yung background ko. Kasi maganda talaga yan. Ganda yan pag napuno na. At saka to, maganda mga bulaklak nito pag ito'y namulaklak. Maganda ang bulaklak niya. Yan, maganda yan. Kulay yellow. Ganda niya. Okidoki. Yan, ito yung dating ano, yung namulaklak. Wala na ang mga bulaklak niya kaya nagiging dahon na siya. At ang kasunod, ay, madami ngang bunga. Oh, nag-umpisa na pala. Ito yung ano, ito yung puro bulaklak nakita natin ng nakaraang buwan na punong-puno ng flowers. Flowers. Pero ngayon, turn into ano na. Ang ganda, parang Christmas tree na ano, yung bunga niya, mga balls. Ang ganda ka. Kasi ganda na ang kulay eh. Parang ano, maroon. Siya, maroon. Ganda, ang kintab pa, ang dami oh. Maliliit pa laang siya. Maliliit pero maganda na siya tingnan. Hindi siya makita doon nung sa malayo kasi ang mga dahon tabaching-ching, pero pag lumapit ka, makikita mo na marami na palang bunga. Hindi ko na, ano, nagtatago lang sa mga dahon. Pag nasa malayo ka, di siya makikita. Pero pag lumapit ka na, ay iyong makikita. Mahangin kasi. Ang ganda, boy.
Meron na akong instant ano, Christmas balls sa aking Christmas tree. Ah. See? Ang ganda ng kulay niya. Kulay ano, parang kulay maroon. Hindi siya pula. Parang kulay maroon. Pero ano, yung ibon nito, ibon lang naman kumakain nito. Maraming bunga na dito. So, yung mga green din siguro doon. Marami na rin sigurong bunga yung mga green. Yellow green. Ito naman ay red. Parang, ewan ko red o maroon. Para sa mata ko. Yung malabo kasi yung mata ko. Hindi ko alam kung ano, red ba to o maroon. Maroon sa paningin ko eh. Hindi red eh. Ang ganda nito ng namulaklak. Ang daming bunga dun sa taas. Oh, grabe. Hindi ko maabot sa camera ko pero grabeng bunga. Nagaano. Ito ang tabachingching na. Oh. Ang laki na. Pinapabayaan lang yan siya pero kusa din lumalaki. Okay. Yan, pati nga mga ano, aloe vera. Oh. Daming aloe vera. Ito, in love talaga ako dito sa mga dahon na to. Pag pumupunta ako dito, sabi ko, ano tong tumubo? Ang ano, ang, see? Super shiny. Parang ano, kung ang kinang. Parang akala mo nilalagyan ng ano, nilalagyan ng oil. Ganun siya kakinang. Parang nilalagyan ng oil. At ito na mga nag-iisa. Ito din dito, nag-umpisa na nag-aano, oh. Kasunod yan, magiging ganyan yan. Ito, mayroon dito nag-iisang ano, bulaklak kaya nalaya na. Okay, Doc. Yan lang. At ito, nung October pa to ay August. Hanggang ngayon, meron pa rin. Meron pa rin siya. Dito din, meron na rin mga ano dito, namulaklak. Hala! Nag-umpisa na pala din to, oh, shirt. Maganda din to siya, kulay pink. Tapos yung doon sa likod, ano, parang fuchsia. Ito siya, parang baby pink. Yung nasa likod, fuchsia, ganito. Parang red. Kompleto to dati. Meron din kaming puti.
Namatay ata. I'm not sure kung saan ni Danilo nilipat kasi dito yung dati eh. Kasi maano yun eh, si Danilo, lipat-lipat, lipat-lipat. Ito naman, ano, ayun, pink at saka violet. Oh, meron din dito nag-iisang ano, bulaklak na namulaklak na. Pula din siya. Pula. Sipag ng asawa ko manilig. Nasa bahay lang kasi yan siya, kaya masipag. Ito naman ng hanging plant eh. Madami ng hanging plant. Wala na siyang makahangin. Nandito na lang niya nilalagay. At saka ito ay ito din namulaklak dati. Pero ngayon, nag-umpisa nang mag, hala, hindi ko makita. Pero maliliit pa ang mga ano, kakaumpisa lang. Kaya pag medyo umano yan, natatago sa ano eh, sa mga dahon. Meron na yan siyang mga bunga, maliliit nga lang. Hindi ko makikita, natatakpan sa mga dahon, pero marami na. Marami na siya. Kasi kulay green lang din yung bunga eh, kaya hindi ko makikita. Pero meron na yan, promise. Meron na yan. Oh, hitik nga eh. Maliliit nga lang. Hindi ko masyadong makikita dahil kasing kulay lang ng dahon. Pero marami yan. Maliliit nga lang. Okay, yan lang. Meron pa sa likod, di ko chinecheck at saka sa harap. Yung may bulaklak din kami doon. Sa harap, baka wala na, nangalaya na. Kaya puntahan ko nga. Bye.